Bebang, Prencess, may bibigay ako sa inyo. Iska, ano yung dala-dala mo? Nagpadala kasi si Mama ng balikbayan box. Wow! Sigurado may pagkain na naman ako dyan, Iska. Hulaan mo kung ano ibibigay ko sa'yo, Prencess. Mm, siguro, chocolate yan. Hala, nahulaan mo. Sabi na nga ba eh. <laughs> Oh, ito, tag-isa kayo ni Bebang. Ang sarap naman ito. Toblerone. Wow! Thank you very much, Iska. Makakatikim na naman ako nito. Walang anuman, Bebang. Siyempre, kaibigan ko kayo ni Prencess, kaya bibigyan ko kayo. <laughs> Paupo muna ako, ha. Ang bigat-bigat kasi nito, eh. Ano pa yung nasa loob ng box, Iska? Meron pa ritong mga laruan, pati mga pagkain, pati damit. Ibibigay ko kay Aling Sonya, kay Aling Tere, pati kay Aling Sitang. Ang bait naman ng mama mo, pati si nanay, meron din. Sabi kasi ni mama, bibigyan ko yung mga kumare niya. Namimiss na siguro ni Aling Greta yung mga kaibigan niya dito, no? Kailan ba kasi uwi si Aling Greta? Ang tagal niya nang umalis papuntang ibang bansa, di ba?
Oh no!
Bakit bigla kang nalungkot, Iska? Kasi matagal-tagal pa bago umuwi si Mama. Isang taon pa bago ko siya makita. Hala, ang tagal-tagal pa pala. Kaya nga eh, namimiss ko na si Mama. <laughs> Mama, umuwi ka na. Huwag ka nang malungkot, Iska. Si Mama mo nagtatrabaho sa malayo para kumita ng pera. Para sa ganon, makabili kayo ng pagkain at makapag-aral ka. Si tatay nga din, nasa Manila, nagtatrabaho para may pangbigay na pera kay nanay. Kahit wala naman kaming pera eh, okay lang sa akin. Basta, araw-araw kong kasama si Mama. Gusto ko na kasi siyang mayakap. Siguradong nalulungkot din si Aling Greta kasi hindi kayo magkasama. Wala siyang kasama sa ibang bansa. Huwag ka nang malungkot, Iska. Ikaw din, mababawasan yung ganda mo. <laughs> Hayaan mo na, Iska. Mabilis lang naman yung oras eh. Sa susunod na taon, uuwi na si mama mo. Paano namin to kakaining Toblerone kung umiiyak ka? Ikaw talaga, Prencess. Malungkot pa nga si Iska eh. Gutom na kasi ako. Natatakam ako dito sa Toblerone, oh. Kulay puti. Mukhang masarap. <laughs> Sige na nga, hindi na ako iiyak. Para makakain na si Prencess. Mukhang gutom na siya. Yay! Kakain na tayo! <laughs> Hati-hati tayo dyan, Prencess, ha? Para mamaya, ito naman kakainin natin. Ah, sige. <laughs> Ito sa'yo, Bebang. Ang liit. Ah, ito sa'yo, Iska. Wow! Ang laki ng natira sa akin. <laughs> Cheers! Para sa mahabang pagkakaibigan. Yahoo! Cheers! <laughs> Cheers! Ang sarap-sarap naman nito. Wow! Hello guys! Magandang araw! Ako si Iska. Si Mama, namimiss ko na siya. O F W kasi siya sa ibang bansa. Doon siya nagtatrabaho sa malayong malayo. May kamag-anak ba kayo nagtatrabaho sa malayo? Miss nyo na rin ba sila? Comment lang kayo. Bye-bye!